Paano magpatubo ng buto ng papaya hybrid? Pre-germinate to transplanting in a seed bag. Meron kaming mga buto ng Red Lady F one at mga buto ng bonsai papaya. Ang gagawin ko muna ay mag-pre-germinate muna. Una, kailangan natin ng maligamgam na tubig at ibabad ito ng hanggang twelve to twenty-four oras at takpan para lumambot ang seed coat para mabilis lumabas ang embryo ng buto. Pagkatapos mailagay ang mga buto, ilagay sa malinis at medyo dark area sa loob ng bahay. After twenty-four hours, sinala ko at linagay ko sa malinis na tela. Cotton na tela ang ginamit ko dyan. Binasa ko muna at piniga bago ilagay ang mga buto at i-fold para ma-maintain ang moisture sa paglalagyanan at takpan ng top ang Tupperware at linagay ko ulit sa malinis na area. Hintayin na mag-crack at bumuka ang mga buto ng ilang araw. Kapag nag-crack na, ngayon ay gagawin ay paglalagay sa seed tray sa mga buto at ano ang soil mixture na ginamit ko. Ikatatlong araw na yung Red Lady Papaya F one, unang nag-crack, kaya ito muna ang uunahin ko. Meron kaming lumang seed tray, pwede pang gamitin. Nilinis ko muna, ginamitan ko ng detergent powder at bina-, binilad ko muna sa araw para maiwasan ang pagkontamina o pagkaroon ng bakterya sa lupa. Ang soil mixture na gagamitin natin ay loam soil. Meron na siyang vermicast, rice hull, coco peat, carbonized rice hull at garden soil. At gumawa lang ng butas at pag binaon ng buto, dapat times two lang sa laki ng buto ang lalim para madaling tumubo ang mga buto. At diligan. Ikaapat na araw na yung bonsai at nag-crack na din. Pwede nang itanim sa seed tray. Matapos magtanim, linagay ko sa aming nursery dito sa farm. Hindi pa tapos pero aayusin pa namin. At tinakpan ko ng net. Dapat fifty percent lang ng sunlight para tumubo. Ang pagdidilig ko dyan ay sakto lang, basta meron lang moist ang lupa. Kasi ang papaya medyo maselan pag ganyan stage pa lamang, ayaw niya na masobraan sa tubig, lalo na kapag hybrid seed. Pagkatapos ng sampung araw, tumubo na at lumabas na yung mga true leaves ng mga papaya. two or three leaves, pwede nang mag-transfer. Yung soil mixture ko na ginamit ay coco manure, coco peat, fertile soil at compost sawdust na ginamit ko sa substrate sa kabute. Naubos na kasi yung loam soil namin kaya gumawa na lang ako ng soil mixture. Kung meron loam soil, yun yung magandang soil mixture.
At i-mix lang lahat yan at ilagay sa plastic bag. After maglagay ng soil mixture sa seed bag, basahin muna at gumawa ng butas sa gitna ng seed bag. At i-press ang baba ng seed tray para matanggal ng maayos ang papaya at para hindi magalaw ang ugat. At itanim na sa seed bag, i-press lang para mag-compact. At linagay ko sa nursery namin, dapat ganun din, fifty percent lang ang sikat ng araw. Sa fertilization guide naman natin ay kung one week na at nabuhay na yung mga papaya sa seed bag, pwede nang mag-abono o mag-apply. Ginawa ko dyan ay isang lata ng urea fertilizer at sixteen liters ng tubig. Yung lata na ginamit ko ay lata ng sardinas at mag-abono na. Isang lata ng sardinas kada puno ng papaya. Every ten days ako nag-apply ng urea fertilizer sa mga papaya hanggang pwede nang itanim. Hanggang dito na lang, sana nagustuhan yung video na to. Sa susunod na video ay paano magtanim, land preparation, distancing, at iba pa. Like, share, follow, or subscribe. Kita-kita tayo sa susunod na video. Salamat!